Ang laki nitong pusa, oh.
Taba na. Ano na lang yan? Nirescue lang namin.
Maganda magpalahi ka tapos kuwan, no? Pag nanganak, pwede din gawing negosyo, ano?
Oo.
Benta.
Yan, kaya kinuha namin to para i-match dun sa isa.
Ah, ito. Oh, ang ganda ng kulahi nito, oh. Ang cute niya.
EXO yan eh.
Magkano bili niyo nito?
Dal EXO. Ah, wala, mura lang bigay sa akin ng friend ko. Nasa 7, pero 15 nila binibenta eh.
Ay, grabe. Ang cute niya. Meow. Meow, meow. Pwedeng gawin negosyo ito mga ganito eh.
Meron talaga nagaganon, mga breeder.
Kahit itong mga aso, may papabreed ka lang ng ganito, ang ganda.
Ito, sana. Ito, mahal na ito. Thai breed yun eh. Pomeranian na Thai, lalaki.
Ano, lalaki, babae?
Shh, diyan ka lang.
Di pwede mong gamitin siya na kuwan na pagpalahi.
Pang stud.
Mahal din yata ang ganun eh.
Oo, oh, kapastud.
Ano kaya ito?
Kanino yan?
Akin.